Angeli Khang sinasaktan ng ama, pumapasok sa school na puro pasa. Parang mga eksena sa pelikula at teleserye ang sinapit ng Vivamax Queen na si Angeli Khang mula sa mga kamay ng kanyang amang Koreano. Binalikan ng sexy actress ang malagim na pangyayari noong kanyang kabataan na hanggang ngayon ay sariwa pa rin sa kanyang isipan na parang kailan lang daw nangyari. Pagbabahagi ni Angeli sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda, ibang klase raw magpakita ng pagmamahal ang kanyang tatay sa kanya at sa kapatid na lalaki. I was born here in the Philippines. After noon ng elementary ko, pumunta ako ng Saipan with L A Dad. I really respected my dad and I missed him so much from not seeing him for a long time, simulang pagkukwento ng dalaga. Pero siguro iba yung sobrang military discipline ni Daddy. My dad was a U S military officer. Hindi matatapatan ang motherly love. But a dad's love, a father's love, is uptight. A dad's love is very different from a mother's love. Pero since military discipline yung dad ko, mas naging uptight pa siya, revelasyon pa ni Angeli. Unang nakaranas ng pisikal na pang-aabuso ang kanyang kuya mula sa kanilang tatay, we were physically abused. Kahit ano nang makita. One time, merong dos por dos kasi he owns construction company there. Nunang nakita niya yun, sinaktan niya agad yung kuya ko. Pinalo sa likod and hindi pula ang lumabas sa likod ng kuya ko, color purple na. The reason was only may pinapasolve si daddy na math pero my brother, di niya agad nasagot. Noon ang hindi na kinaya ng kuya ko, umuwi na siya ng Pilipinas, pagbabahagi pa ni Angeli. Nang nasa Pilipinas na ang kuya niya, siya na ang pinagbalingan ng ama, hindi ko inaamin na alam ko na umuwi si kuya dahil si kuya tumakas, tumakas siya kay daddy. And gusto akong paaminin ni daddy. Ang way niya ay bigla niya akong inungudngod sa hugasan ng plato. One week niya akong hindi pinakain. Since in my farm kami doon, ang kinakain ko every time na pinapakain ko yung aso, pumipitas ako ng avocado, orange, o apple. Minsan nga kapag pinapakain ko yung aso, nakikita ko ang sarap naman nun ng pagkain nun ng aso, kainin ko na lang kaya ito. Anya pa. Pagpapatuloy ng dalaga, umabot ako sa time na pumapasok ako sa school na may pasa, hanggang sa pinakadulo, hindi ko na ilalabas yung kulit ko sa school. Na-realize ko na lang na pumapasok ako sa school na may pasa, duguan yung kamay ko. Ang lagi lang sinasabi sa akin ni Daddy to comfort me is I want the best of you, pag-alala pa ni Angeli.
Hanggang sa may magmalasakit sa kanya na isang kaklase at nagsumbong sa kanilang teacher na siya namang nagsabi sa kanilang school counselor. Dito na dinala si Angeli sa Pilipinas ng tatay niya. Kasama ko si Daddy umuwi ng Pilipinas. Pagka-uwi ng Pilipinas, tinawagan niya yung mom ko na kunin niya ako at pag-aralin ako sa Pilipinas. Kahit anong gusto niyang school, susuportahan pa rin ako at may monthly allowance. Pero noon ang pagpasok ng mom ko, nakita niya kung gaano ako kalanta, walang buhay, and noon ang nalaman ng mom ko, nag-file na agad ng case laban sa daddy ko, pagbabahagi ni Angeli. Yung case na filed, it took a lot of years. Ang daming dilema na nangyari twenty twenty or twenty twenty-one bago na-file yung warrant of arrest sa dad ko. I'm thankful sa career ko ngayon dahil mas naging easy yung pag-file ng case sa dad ko. Kapag bumalik ang dad ko sa Pilipinas, may warrant of arrest na siya. Huli na agad, say pa ni Angeli. Sa tanong kung mapapatawad pa ba niya ang ama sa kabila ng mga ginawa nito sa kanilang magkapatid, I will forgive him if he asks for forgiveness. He's eighty plus years old. There will be judgment kung hindi man siya ma-judge dito sa mundo. There will always be judgment, sabi pa ni Angeli Khang. Samantala, naalarma ang Gabriela Party List sa mga revelasyon ni Angeli Khang kaugnay sa mga nangyayari behind the scenes sa ginagawa niyang daring scenes. Dahil dyan, nagpahayag ng pag-aalala ang Gabriela. Her admission of feeling taken advantage of while filming for Vivamax movies is a manifestation of the pervasive exploitation that women continue to face. Dagdag pa sa pahayag ng dating Representative Sarah Elago, such behavior represents a gross breach of consent and professional ethics that cannot be tolerated in any workplace, much less in an industry that wields significant influence over societal norms and values. Nangako rin ang party list na aksyonan nila ito at idudulog sa magiging budget hearing ng Movie and Television Review and Classification Board. Bubuo rin daw sila ng mga panukalang pambatas na tutugon sa mga concern ng kababaihan sa local entertainment industry. Mensahe pa, we stand in solidarity with Miz Khang and all women who have experienced similar abuses. Your voices matter, and we will continue to fight for your rights and dignity. It's time to put an end to this system that exploits women and create a society that will value women for her true worth and contributions, anila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!